Ayan, dito ako ngayon sa amin. Pupunta ako dito sa aming pinag-uulingan. Maraming alaga yung aking asawa. Ayan, mga manok niya. Oh. Maingay pag dito sa ano sa umaga. Malalaki na yung kiti, oh. Hmm. Mayroon na tayong makakatay. Paglaki, sarap nito, tinola. Charot. <laughs> Pasilip ko lang sa inyo mga amiga yung aking ano, di ba nag-ani ako ng luya. Inalis ko ng luya. Nagpanibago ako ng tanim. Nakaraang linggo. Ayan, may maliit siya mga amiga, oh. Tubo na yung ano, may dahon na siya, oh. Ayan, may dahon na siya. Pasilip ko sa inyo. Sa sunod, pag lag, ano niyan, lago-lago niyan, pag lumago na, ayan, pakikita ko rin sa inyo mga amiga. Ayan, dito ko lang po siya itinanim sa styro. May luya pa ako hanggang ngayon nasa bahay. Hindi pa po siya na ano, mayroon pang natirang kaunti. Hmm. Ba, ang liit, liit pa niya ng dahon, no? <laughs> Nakakatuwa naman ang ano. Ayan. Mayroon po tayong magamit pagka ano. Tayo magtanim lang. Kahit sa estero lang po, pwede na, oh, lagyan ng lupa. Kasi dito lang naman ako. Wala naman kami sariling taniman dito, charot. <laughs> Kumukuha lang ako ng lupa. Tapos tinata, tinat, tinatamnan ko dito. Ayan. Styro lang po ito sa rep. Sa rep po ito, pinag-anuhan ng rep. Kaya yan, nilagyan ko lang siya ng lupa. Yan, oh. Yun, maraming malunggay ang tanim yung aking, ano, maraming tanim si Amiga. Ayan, pwede na tayong <laughs> maitinulay ang manok na yan. Ingay naman ang manok. <laughs> Ayan, nagpapakain na yung aking asawa. Marami kasi siyang mga alaga niya to, oh, paalaga. Hindi po amin to. Paalaga lang po. Ayan. Pwede nang ano yan. Ayan, oh, kumakain. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Yan. Hmm. May bagong mga, may bagong ano. Ano yun, yung nanganak na, ay, may maliliit na kiti. Bagong panganak. Ayan. Hmm. Diba? Kaya dito ako ngayon. Sa, dito ako ngayon sa amin. Ayan. Mamaya pa ang pasok ni Amiga. Ayan, marami siyang kahoy nakatambak na uulingin niya. Ayan. Hmm. Hmm. Ayan po. Ayan. Maraming salamat sa panonood ng video.